Whew. Niyamig. Niyamig yung cokes mga boss. Di kami ng koke. Mayura. Meron pa hindi nasalang mga boss. Yung kayunads pala, hindi pa nasa nasalang. Morning po. Happy Fiesta San Antonio de Padua. Yan, abala pa sila sa pag ano po, haplos ng camel mga boss. And meron na rin naunang naikot ng Boss Kaki doon. Bailey natin ngayon is bali ano po, 5. And we have 25 heads ngayong umaga mga boss. Kabilang barangay lamang po. Saka sa Sikatuna, happy fiesta din. Bali natapos kami magtahi last night sa ano ho, madaling araw na pala, launa. Launa pasado na mga boss. Tulog pa tayo ng mga 2 oras. Mahigit 2 oras yung tulog mga boss. So good stay para maka-sustain sa pagod mamaya. So kailangan ko na maglingas dun sa ibang ano po, pagsasalangan. Okay, dahil nakaikot pa mga boss. Hindi pa ho pula yung mga naikot pero kain muna para walang ano, walang mapasma. Mao yung paborito kay ni Helen gitu. Uy, ang palaya. Nga palaya mo do.
Pangpadagdag ng dugo. Yung kulang ng dugo, kain ng palaya.
Mao. Eh, sa na. Kang gangguan Jimboy? Dire be.
Baboy ba to? Ha?
Salamat nga nagatudog tanglad. Pahabol tanglad mga boss. Laki ah. Sa mana kanang nang hybrid naman nga tanglad. Hybrid ang mga tanglad ni. Oh, palit na guan daw.
Sama na na pinakla
Sudan. Salamat doy, salamat.
Yeah. Pisangan to dali.
Bilats ni guho na yung guho na yung palaos gitu.
No, to ka. Kau na bugare.
Di ba kaon say palaos Cagayan? Awo. Marami-rami na rin tayo nabalot mga boss. Sa ano po, first batch yan.
Tatlo na lang ata yung hindi pa nabalot sa first batch na boss. Dudong. Manager Breves. Kumusta man?
Na tuyo yung katawan ko mga boss, sobrang init.
Na-drain. Kaya pinainom ko ng Coke.
Ah, grabe nita.
Dagdag pa.
Ano ba?
Hmm?
Wow, maka iwasa lang na.
Para babalik sa tuwan.
Ang sikap di mo binlan.
Oo. Okay lang mo to?
Yan daw eh, badong turon. Nangita pa to suguon niya, suguon niya wala pa.
So bandang alas 10, start na ng delivery. Pag kuha na lang, karga na eh. 9:45. Woo! Niyamig. Niyamig yung Cokes mga boss.
Karon uto na sila maglibot.
Di kami ng coke eh.
Ikaw minom.
Mayora.
Eh, huwag buka.
Meron pa hindi nasalang mga boss. Yung kayunads pala, hindi pa nasa nasalang. Tata, hapit na nawang mga 5 minutos siguro. Mapuli na itong kadyan oy.
Agap titoy, luto na ka titoy.
Okay, no? Luto na akin.
Ha? Luto na?
Hmm?
Eh, deliver na ka titoy.
Tagbilaran na, Ermalin. Tubig, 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 tubig. Ah!
Ito na may baso.
Ito yung belly po. Start na rin magbalot mga boss. So, mga second batch na. Sa pet. So, natapos din ang lahat mga boss this morning. And kami na lahat nag-deliver mga boss. Kami na lahat na yung gumagalaw <laughs> dahil nga para hindi tayo ma-late. So salamat naman na deliver lahat for yung ulan na yan. Dahil hindi na kami mamista. Pisa ka dyan mga boss. Gusto na dyan, doon din kami sa kanilang bahay pero meron pa tayong lutuin this afternoon and medyo nakakahiya naman po dahil super dungis namin, mga takuling-takuling pa yung mga kamay. And pawis pa ho and pagod. So dito na lang kami. Magpapahinga na lang and si Ikab na lang yung bahalang papunta kay Yunads mga boss. Kukuha ng ulam. Gutom na dyan yung barakol do.
Hindi lami kayo lami jo ilagod jud.
Uling si gabay.
Lami na eh.
Lami jo iligad.
Tugon na lang. Mga ano tab? Ako ano ba? Meron kasi kaming tab dito, sabi ni Yunads yan. Pasunod daw sila magdala ng tab.
Imna na gusto ka pilsin ka.
Ay, nya na gud, wala, di ba, apod. Ano mga tag panglaw?
Oo.
Ha?
Ha?
Ato ko mga ibas dagat.
Panglaw tayo.
Panglaw tayo mamaya.
Mamaya kuno kay.
Panglaw eh.
Ha?
Ato ta.
Pwede.
Unya oh.
Inig-deliver ka anyada. Largo to.
Oh, lahos.
Jesus, Jesus, Jesus.
Lahoy ay.
Dito sa apple kay.
Ay bilin ay.
<laughs> Yeah, may bilog. Tawagan ulit na yon. <laughs>
Bal.
Ay! Kung paabot mo ta mo tuwak na, mga pasmo tanan ini, dili ta ka sudan ni Janoy. Pagpurong na lang siguro kay say na ni ba? Na purong na lang gud.
Palabagring ko tanay.
May ulam kasi, balutan kasi kami ni Yunads ng ulam mga boss. <laughs> Gusto kasi ni Yunads na punta kami doon pero na pagod na.
Daghan mo tab, may kay mo na ka. Pila man nakatabi? Di. Otap, upat, hawa. Humba.
Baka maano pa tayo doon sa ano boss, sa mga alak doon, baka ma-tempt tayo ng inumin doon.
Humba, lausa,
So dito na lang, meron pa tayong lechonin this afternoon. Isa lang naman po, isang buo saka dalawang belly. So pahinga na lang mga boss para may lakas. Yan, ito yung bigay ni Yunads mga boss. Ay, shrimp pa. Okay, cooks na lang. Kaon, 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 kaon. Oh, si Kab. Kab! Marika, Marika. Sino te? Butsok. Birar si Butsok na daguan ah. What's that? Yeah. Ano ito? Lang, pag soft drinks. So, this afternoon mga boss. Dalawang bili tsaka isang buong baboy na lang po. Tulog iba. Salang na rin si Omar mga boss. Bili, going to Kasagpan Resort, Buoy, Tagbilaran City. Yung large size bili mga boss. Luto ni Awang yan. Pagbalik natin sa buong baboy na po yung ating i-deliver doon sa Bohol Plaza po. Pero pagbalik natin sa gising na rin yung mga boss, tugahok. Vamos, vamos. Wala yung ulan. Ilang minute. Tayo sa Kasagpan mga boss.
Dahil lang, ma'am, na?
Oo. Ilan, sir?
2450.
2450. Ah, tagaan na lang ka ng
Charge ba may delivery, ma'am?
Ah, 2450. So, pila man?
100 ra.
Ah, okay.
Thank you, ma'am.
Sakto?
Ah, okay na. Thank you. Uy. Diretso na uwi, mga boss. Uwi agad dahil may Ball Plaza ba? Doon sa Mayakabak, Dawis. Ha, oh, sakto. Sakto na alas 5 man na. Oh, dito na tayo mga boss. Kauwi na rin. At ayan, mula na. Abutan tayo ng ambon doon sa kalsada. Pula na rin. Good morning, people! Murag beautiful eyes naman kayo na na-energize na, ikab?
Bake way na beautiful eyes.
Blast. Tulungig-tulingig jud ulo gyud oh. Murag na stiff neck di ba? <laughs> Hoy, viral imong ilok ha. <laughs> Aram to kayo. <laughs> So later mga boss, baka gusto na magpabula-bula. So hapon na. Di pa nakabalik yung mga ibang lechonero mga boss, baka andun sa kanilang pamamahay na tutulog. And gabi na rin kami maka-uwi. Na mag-deliver tayo doon sa Dawis. Tara Ikab, sama ko si Chris saka si Ikab mga boss. And pag-uwi na lang namin, meron tayong ano po, pampatulog na malamig na pilsin. So hanggang dito na lamang po and isang masaganang masaganang pamumuhay po. Paalam!
Loob dong.